Yung mga social na magbubuti sa Canada. Dito dadaan. Mga kapa. Pagbebenta tayo ng bote guys. Ayan ah. Mga social. Social na magbebenta ng bote. Malayo pa ang lalakarin natin, hanggang doon pa. So, ayan lang yung bahay namin dyan sa likod, oh. Diba? Tara guys, samahan nyo kami magbenta ng mga bote. Ito yung mga naipon namin. Hindi ko alam kung magkano ang kikitain natin dito sa ano. Diba? Sa mga plastic na to. Kaya yung mga ano dyan, yung mga merong mga bote-bote dyan, bigay nyo na sa amin, ibibenta namin. <laughs> Eto. <laughs> Oh. Diba? Malayo pala lakarin natin. Let's go. Hi guys. So dito na po tayo sa depot. Ano tawag doon?
Bottle Depot.
Depot. So, bakit dito?
Bottle Depot.
So, dito natin ito ibibenta. Dito ibibenta. Kasi, kaysa naman itapon natin, mapapakinabangan. Oh. Oh, sana nga, teka lang, may magpaparada dito. Sorry.
Butasan mo na yan. Hindi naman na kailangan yan eh.
Yeah, plastic. Ah, ayos ah, malakas ka pa rin. Oh, di ba guys, at least napakinabangan natin yung ano. Magkano po? Ah, sige po. Okay. So, yan guys, so 9 daw, 9 yung ano natin makukuha.
Doon natin kuhanin yung ano, yung bayad. Sa likod, sa kabila. Oh, at least, di ba? Kaysa itatapon mo yung mga ano, yung mga ganong bote-bote, mapapakinabangan pa natin. So, ito wala nang laman. Let's go guys. Saan ba yun? I think dito sa kabila, sa likod. Ah, dito siguro.
Diyan sa dulo yun, sa dulo. Dun, dun, dun. Tanong mo kung saan kukuhanin.
Hi guys, so ito na yung ano natin. $9.55. Ito yung ano natin. Oh, di ba? Oh. Pera na. Kaysa itapon mo lang kung saan-saan, magtatapon ka. Dalhin mo na lang dito. Dito, hindi uso yung mahiya-hiya ka guys. Dapat, ano ka dito, kapal mo. <laughs> Hindi naman, dapat huwag ka mahiya. Ba't ka mahiya? Iba nga mga nakasasakyan, oh, di ba? Kami nga, nagpa-part-time kami sa patatas. Nagpa-part-time lang, pero lahat mga pumunta doon, mga nakakotse. Oh, part-time lang yan. So ito, meron na tayong $9. So, di ba? Malaking tulong na. Okay guys, so punta natin ang grocery.
Hi there! <laughs>
Hello! <laughs>